Gulat si Ogie Diaz sa bagong nalaman. Kim Chiu at Paulo Avelino, bukod sa pamimigay ng relief goods, nag-donate ng tig 1 million sa isang foundation para madagdagan ang pangangailangan ng mga nasalanta ng bagyo. Alam natin na hindi biro ang nangyayari ngayon sa Metro Manila. Maraming napinsala, sadyang marami rin ang nagulat sa lakas ng sunod-sunod na pag-ulan at halos sabay-sabay ang dating ng bagyo. Luzon, Visayas, halos binaha na, lalo na rin dito sa Metro Manila. Kaya malaking bagay ang ibinigay nila. Ito nga ang ilang komento. Good job, KimPau. Ayan ang idol namin. Hindi kailangan ipagsigawan ang kanilang itinulong. Ganyan sila kayaman, handang magbigay ng malaking tulong pinansyal sa mga taong nangangailangan ngayon. Busilak ang puso, hindi nagpapabaya sa mga kapuspalad. Thankful sa KimPau, tahimik lang sila kung magbigay ng tulong. Pero gugulatin ka sa laki ng ibinigay. Ayon pa sa isang komento, sana tularan nila ang KimPau. May awa at buo ang puso nilang makiramay at mamigay sa mga taong nasalanta ng bagyo. Kaya bukod sa isang akong senior na tagahanga nila, isa din ako sa pumupuri sa kanilang ginagawa ngayon. Kahit sobrang pagod nila, binigyan pa rin ng importansya ang mga taong kailangan ng tulong. Lalo tuloy kaming bumilib sa kanilang kabaitan. Laki ng ibinigay na tulong. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman? Maging kayo ba natuwa sa kanila?